Ang bounty ni Rocks lampas talaga sa 6 billion. Apat na bagay ang nagpalakas sa kanya at bawat isa sa mga ito ay pwedeng magdagdag ng 1.5 billion sa bounty niya. Hindi pa natin binibilang ang pagpatay niya sa isang admiral ng Navy na sa totoo lang, sapat na para doblehin ang bounty niya. Matapos siyang opisyal na ipakilala, maraming tagahanga ng One Piece ang nagtaka. Gaano ba talaga kataas ang bounty ni Rocks? Sa na ngayon, si Roger pa rin ang may pinakamataas, 5.68 billion. Pero bakit natin iniisip na mas mataas ang bounty ni Rocks? Heto ang apat na dahilan. Una, tinalo lang naman siya ng team up ni Garp at Roger. Ang laban sa God Valley 38 taon na ang nakalipas ay parang binura sa kasaysayan. Pero isang bagay ang malinaw, sobrang lakas ni Rocks. Hindi siya kaya ng Navy, ni ng God Knights. Kaya napilitan si Garp na makipagtulungan kay Roger para lang matalo siya.
Ibig sabihin, kahit si Roger o si Garp, hindi sapat mag-isa para pabagsakin si Rocks. Kung ganito kalakas ang isang pirata, ang 1.5 billion na bounty ay parang standard lang. Pangalawa, pumatay siya ng isang admiral ng Navy. Dapat natin tandaan kung gaano kabigat ang posisyon ng isang admiral. Sila ang top-level military power ng world government. May kakayahang mag-utos ng operasyon at may lakas na halos kapantay o minsan mas mataas pa sa mga emperor. Ang bounty ng mga emperor ay umaabot o lumalagpas ng 1 na billion. Kaya kung ang isang pirata ay nakapatay ng admiral, siguradong malaki ang presyo sa ulo niya. Pangatlo, si Rocks ay isa sa limang tuktok ayon kay Kaido. Sa laban sa Onigashima, kinilala ni Kaido na papalapit na sa limang tuktok si Luffy. Ibig sabihin, top 5 na nilalang sa buong mundo pagdating sa lakas. Si Rocks ay kabilang sa limang ito.
Alam natin kung gaano kalakas si Kaido. Kahit natalo siya ni Luffy, hindi matatawaran ng respeto sa kanya ng mga tagahanga. Kaya kung ikinumpara ni Kaido si Rocks sa sarili niya, hindi na kailangang pagdudahan ang lakas ng huli.
Sa kahit anong anggulo, ang maklasify bilang isa sa limang tuktok ay may halagang hindi bababa sa 1.5 billion. Pangapat, ang paghanga ni Loki kay Rocks. 26 na taon ang nakalipas, umabot sa 2.6 billion ang bounty ni Loki. Sa pag-usad ng kwento, nalaman natin na noong bata pa si Loki, ang lakas niya ay halos kapantay ng batang Big Mom. Bukod doon, may Conqueror's Haki siya at marunong gumamit ng advanced techniques. Kahit natalo siya ni Shanks, hindi pa rin siya tuluyang sumuko sa pagkatalo. Lalo't ang hinahangaan niya ay si Rocks.
Kung ang isang halimaw tulad ni Loki ay may sobrang paghanga kay Rocks, malinaw na napakalakas talaga ni Rocks.